Yan. Ito. Ito po siya, no? Ito po, kailangan po ito wag mabagsak. Lalagyan niyo pa po yan dyan. Ito, ito, ito. Lagyan niyo po lahat yan. Pag gano'n, no? Kasi po, pag isinilab na natin, bibigat ano po ito. Dapat ito ay matigas na matigas. So, ang ginagawa ko po dito, pag naglagay na ako ng, ito, nasara ko na, nalak ko na ito, nalak ko na ito, ano ho? Nalak, nalak ko na ito. Lalagyan ko po rin ng tape pag ganon. Mula po rito hanggang doon sa loob, paikot po siya. Pala po tapos, ano nyo po talaga siya na matigas na matigas siya. Yun, hindi po ito babagsak. Kahit po itapon-tapon yan, hindi nakasecure po yung ating bagahe. Hindi, hindi yan babagsak. Pero kung ang lalagay ka na po ng titipidin mo siya sa tape, so yun po. May tendency na bumigay ang inyong bagahe. Ay mura lang naman po ang tape, kaya bumili lang po tayo ng tape. Ang tape naman po ay tig twenty lang. Ganito. So, ang pinakalas po, pinalagay yan yung tape na galing sa Manila Cargo. Pinakalas po yun. Kasi hindi po yun sapat. Dagdagan nyo pa po. Bili na lang kayo para secure at sure ang inyong bagahe.